Ano ang dapat gawin kung hindi nagbabayad ng SSS contribution ang employer at ang employee ay gusto makaklaim ng maternity benefits sa SSS? Yan ang problema ng isang follower na nagtanong. Sabi niya, "Hello po, February 2024 po ang EDD ko. Gusto ko na po sana mag-file ng maternity notification sa employer ko. Kaya lang po, hindi po nila nahuhulugan ng SSS contribution ko. Pero kinakaltasan po nila ako monthly since nung ma-hire ako, 5 months na po ako sa kanila. Mag 6 months po this month, ano po ang maaaring gawin ko?" Una, ang dapat mong gawin ay humingi ka sa company mo ng Certificate of SSS Contributions at kopya ng SBR or Special Bank Receipt Number na katunayan na sila ay naghuhulog ng SSS contributions na ikinakaltas sa sweldo mo. Kung meron silang maibigay sa iyo, dalhin mo sa SSS para ipakita at para maipost ang mga contributions mo. Kung wala naman silang maipakita na mga resibo ng pagbabayad ng SSS dahil hindi sila naghuhulog ng SSS mo, pumunta ka sa Department of Labor para mag-file ng complaint against your company. Ayon sa SSS policy, ang isang employer na delinquent sa pagbabayad ng SSS contributions ay maaaring makasuhan ng estafa at makulong at magmulta ng penalty at interest at magbayad sa lahat ng benefits ng mga empleyado nila na sana ang SSS ang siyang nagbabayad sa mga members. Kung meron po kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. Please don't forget to follow, hit like, and subscribe to my channel para lagi kang updated sa mga videos ko. See you on my next videos.